Ang laki ng tiyan. Tapos dumidikit dito sa mga... Dito siya nanganak nung pangalawa yun, ano.
Napaka
Kayo kaya. Tignan natin. <laughs>
laki.
Dito sa, sa loob kwarto. Yan, sige. Yan.
Ano, nadamay ka pa sa
Yan. Pasok ka na dyan. Ano ulit?
Hindi ko na po kaya.
Hindi mo na kaya.
Tulungan mo na ako. Sige, Mi. Sige, Mi.
Ito kapatid, tatawa-tawa yun. <laughs>
Kaya mo yan.
Hindi niya na daw kaya. Ano sasab ano sasabihin mo?
Sige, sige, sige.
Kapatid ko.
Ngiti ka lang, te.
Oo, ngiti ka lang. Yan. Hindi niya na daw kaya, be. Ano sasabihin mo, be? Isa pa ulit. <laughs> Ayun yung ano mo, purpose. <laughs>
Yan, medyo umiikot yung ulo.
Ayan.
Sige, Mami. Kaya mo yan.
Ayan. Oh. Sige, kaya mo yan. Go, mami. Oh, pahinga muna. Dandan ng bawi.
Dandahan bawi. Pag may sakit pa, sundan mo.
Oh. Baba mo lepet mo.
Relax lang, Mami.
Relax lang. Oh. Okay. Uy! Bigat!
May laceration kami.
Oh. Tingnan natin. Tsura mo. <laughs> four twenty! Oh, ano?
Nakatain na si baby.
Na, nakadumi sa hirap. Ano, kay ka lang? Upo ka lang. Para hindi ka maano. Ito yung tsura na baby niya. Gaano kalaki. Oh, ano na.
Alger, three point three lang ako ah.
Ha?
three point three lang ako.
Oh, three point three ka nga lang. Ako, three, mga three point six lang ako. Bebe, umabot ka ng three point five, be, ha? Parang <laughs> lamang ako. Ayan.
Lord.
Ayan.
Shower me with grace.
Marami. Ayan, si ate.
Shower what?
Ah. Sumalsik sa kanyang kanyang...
Mami, yakap mo muna si baby.
Ah, ayakap mo muna si baby mo, be.
Yan.
Pahinga ka na, pahinga mo. Ayan. Shower, ate. <laughs> Oh. Natalsikan ng ano.
Buti na lang.